Ano to? Pulubi sa harap ng shop ko. Aga-aga na buwesit ako. Pota, andito na naman yung pulubi, kainis. Gusto mo ba kumain? Ito sa'yo. Ito sa'yo. Tangina naman ng pulubi. Sana mamatay na yung hayop. Nakakainis. Dapat bukas, hindi na natutulog sa labas ng shop yun. Hoy! Umalis ka dito! Kung hindi, papatayin kita! Ay, good day ngayon. Walang pulubi na nagpapakita dito sa restaurant. Hello, good afternoon. Merong pulubi dito na nagnanakaw, arestuhin nyo. Huwag kang kikilos ng masama.
Sir, wala akong kasalanan. 10 taon akong makukulong, wala naman akong ginawang kasalanan. Wala akong ninakaw.
Salamat. Nakulong na yung pulubi ng 10 taon. Wala nang perwisyo. At di na ko mababad trip.
Ay, salamat. Wala nang pulubi na natutulog dito sa shop namin. Sarap magtrabaho basta ganito palagi. Pulubi, laya ka na. Lumabas ka na dito.
Salamat, sir. Grabe. 10 taong pagtitiis.
Ay, salamat. Nakahanap na ng trabaho. Di na ako mamumulubi ulit.
Titulong.
Wala! Nahimatay si sir. Tatawag ako ng ambulansya. Hello? Dito sa BGC may nahimatay. Pakibilisan po, baka atake sa puso.
Sir Gabriel, gising na po ba kayo?
Sino ka ba? Salamat.
Ako po yung pulubi na pinakulong nyo dati. Pasensya na, Cardo, kung pinakulong kita dati. Nagsisi ako. Okay lang, Sir Gabriel. Marami po akong natutunan sa loob ng kulungan. Ko akalain na yung pinakulong ko, siya pa pala yung makakatulong sa akin. Sana maging aral ito sa inyong lahat.
I-follow nyo ang TJ Tech Motovlog sa Facebook at ang YouTube channel natin na PromoCraftPh. Maraming salamat. Paalam.